At mula naman sa Nueva Ecija, isang mahalagang pagbisita ang isinagawa ng matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines sa seventh Infantry Division sa Fort Magsaysay. Muli, ang detalye ni Sunshine Cazar.
Magkakasunod ang pagbisita ng mga matataas na opisyal ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa himpilan ng seven I D sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, nitong ikatatlo hanggang ikaapat ng Setyembre taong kasalukuyan. Sa pamamagitan ng military arrival honor ceremonies, mga pagpupulong at talakayan, higit na pinagtibay ang koordinasyon at pagkakaisa ng iba't ibang unit ng hukbo para sa mas epektibong pagtupad ng tungkulin sa bayan. Nitong Miyerkules, binigyang pugay ng seven I D sa pamamagitan ng Arrival Honors si Brigadier General Noel Vestuir, Philippine Army, Commander ng eight oh second Brigade, eighth Infantry Division para sa kanyang exit visit. Matapos ang seremonya, nagkaroon ng windshield tour sa Fort Magsaysay na siyang labis na ikinutuwa ni Brigadier General Vestuir dahil isa ito sa mga lugar na humubog sa kanyang kakayahan. Mainit din ang pagtanggap ni Brigadier General Hubert Acierto, Commander ng Artillery Regiment Philippine Army, sa isinagawang courtesy call.
Una sa lahat, no, nagpapasalamat ako sa Kaugnay Family sa pamumuno ng uh, ating commander ng seventh Infantry Kaugnay Division, si Major General Joseph Norwayne Pasamonte, ang aking mista, no, sa kanyang uh, mainit na pagtanggap, sa honors, at higit sa lahat, no, sa pag-tour niya dito sa atin sa Fort Magsaysay uh, Military Camp, no, na kung saan ito ay very memorable na lugar sa aking military career, no? Dahil uh, dito sinasanay ang ating military skills for, for almost four years, no? Every summer, pupunta kami dito. Dito sa Pahingahan Dam, na kung saan tayo ngayon ay uh, dito uh, hinubog, no, ang ating skills, survival skills, at marami pang lahat, no? At punong-puno ng magagandang alaala itong lugar na to na sa aking pagretiro ay dala-dala ko ang mga alaala na yun na hindi-hindi ko makakalimutan. So sa iyo, Bok, uh, Mista, Major General Juno Pasamonte, thank you very much. At sa lahat ng mga tropa mo, ako ay sumasaludo sa inyo.
Samantala kahapon, September four, twenty twenty-five, muling nagbigay ng arrival honors ang seven I D para kay Brigadier General Fevi Lamerez, Philippine Army, Chairman ng Philippine Army Bids and Awards Committee two bilang bahagi ng kanyang farewell visit sa Fort Magsaysay. Kasabay nito, sinalubong din ng Side Boys Honors si Commodore Ludegar Casis, Philippine Navy, Chief ng Armed Forces of the Philippines Procurement Group and Management Center o A F P P G M C. Samantala, matapos ang naging pagbisita ay nagsagawa din ng executive meeting at information dissemination sa mga kasundaluhan ang A F P P G M C sa seven I D Covered Court.
Layunin ng aktibidad na ito ang maghatid ng makabagong impormasyon hinggil sa proseso ng retirement at pension benefits para sa mga aktibong kawal at retiradong sundalo ng seven I D. Sa pamamagitan ng A F P Pension and Gratuity Management Center, layon din nitong maipaabot ang programang HEROES o Helping Every Retiree Obtain Enhanced Services upang matiyak na ang mga benepisyaryo ay nakatatanggap ng tamang serbisyo at suporta na nararapat para sa kanila. Ang serye ng aktibidad na ito ay malinaw na nagpapakita ng patuloy na pagtutulungan at matibay na ugnayan ng iba't ibang unit at opisyal ng A F P tungo sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Sunshine Cazar, ang inyong pamilyang kaugnay.